Paano maglagay ng picture sa ating mga videos? Kagaya nito. Yan ang tanong ni Ma'am Bay Nora Abbas Macasalong. Ayan. Yun naman po, maglalagay ka ng picture sa video mo. Halimbawa, meron kang i-flex or merong magpapa-shoutout. Mabilis lang yan. Sundan niyo lang ang video ito at i-share ko sa inyo kung paano. Buksan lang ang CapCut at pindutin ang new project. Pagkatapos ay piliin niyo ang video na gusto niyo i-edit. Halimbawa ito. At pindutin ang add. Shoutout kay Ma'am Bay Nora Abbas Macasalong. Ayan. At para malagyan ng picture or screenshot, pindutin ang overlay sa baba at pindutin ang add overlay. Pagkatapos, piliin nyo ang screenshot na gusto niyo ilagay sa inyong video. Halimbawa ito. At pindutin ang add. Make sure lang na nakasave na yung mga screenshots nyo para mabilis lang itong ma-add. Once added na nga yung screenshot, ay pwede nyo na yan ngayon hilahin up and down, left and right. And pwede rin nga kayong mamili ng animation or effects dito kung gusto nyo mas maganda ang pagpasok ng screenshot. Pindutin lang ang animations at mamimili kayo ng templates. Halimbawa itong sticky note. Ayan. Once okay na, ay pwede na lang ngayong i-cut yung sobra sa video, pati yung sa screenshot na overlay. At pwede nyo na yan ngayon i-export para ma-save sa inyong device. And ito na nga yung result, guys. Shout out kay Ma'am Bay Nora Abbas Macasalong. Ayan. At ganoon lang kabilis. Kung may natutunan ka, huwag mong kalimutang ibahagi sa iba. At syempre kapag meron kang katanungan na gusto mong gawan natin ng tutorial, ayan, i-comment mo lang dyan sa baba. Follow for more.